Good evening! So, may nagtanong nga sa akin kung mayroon daw ba kaming bonus na nare-receive kasi daw may nakita daw siya sa Facebook na nagbibigay ng winter bonus at summer bonus dito sa Japan. So, hindi po lahat ng company dito sa Japan ay nagbibigay ng bonus sa mga empleyado nila, lalong-lalo na yung mga foreign workers. So, dito naman sa aking pinagtatrabahuhang company ay nagbibigay sila. So, na-receive ko nga ang aking bonus nung February. So, kagaya nga ng sabi ko ay hindi lahat ng company ay may pa-bonus. So, depende yan sa company. Yung una ko ngang napasukang company dito sa Japan ay wala silang binibigay na bonus kasi nga maliit na company lang siya, family business. So, yung ngayon naman ay malaking company. Kaya siguro may mga paganito sila. So, every six months ay nakaka-receive ako ng sampung lapad. So, tamang-tama dahil nung February ay wala akong masyadong O T, lagi kaming half day, kaya naman talaga naman kailangan na kailangan ko ng pera. So, saktong-sakto nga ay nabigyan ako ng bonus. So, yun lang.